Okay, what's up guys? Hello mga boss. Paano nyo tutorial tayo kung paano nyo malalaman na lobat na ang inyong remote. Ito lang yan. Pagka in-on nyo na yung key switch nyo, then lalabas yung key indicator niya dyan sa panel. Dapat mamamatay yan, di ba? Pero pag nagbi-blink yan, yan sign na yan na lobat na ang battery ng ating remote. Kaya ngayon, magpapalit tayo ng battery ng ating remote. Yan, mabibili mo yan sa lahat ng mga 7-Eleven. 81 pesos ang bili ko dyan. Dalawa na yan. Yan ang code niya, CR2032. Eksakto na yan dyan. Siyempre, papakita ko rin sa inyo kung paano baklasin ang ating remote. Yan. Tinanggal ko lang yung cover niya.
Ram, labas ka nga muna saglit.
Actually, simula nung nasa akin yung motor na to, 2 years ko nang ginamit. Ngayon ko lang papalitan siya ng battery. Kaya mag-alala, yung pag nagbi-blink na yun, magagamit nyo pa rin naman. Yun nga lang, talaga wag nyo nang patagalin. Sa akin kasi mga isang linggo ko pang nakikita na nagbi-blink ng ganun bago ko siya pinalitan.
Ano dyan?
Yan, gamit lang tayo ng coin. Lagyan nyo ng tela kung medyo maselan kayo para kung ayaw nyo ng magasgasan. Yan, tanggal agad.
Ano masyado ako?
Yun. Diba? Lumabas na siya. Sungkitin nyo lang yan. Yan, tanggal na kaagad yan. Tapos yan, papalit natin yung ating bagong battery. Medyo doble yung plastic niya kaya kailangan gupitin mo siya sa gilid. Medyo nahirapan ako dyan. Ginamitan ko pa siya ng gunting. Okay, wait lang. Kuha tayo ng gunting.
Yun, tanggal na siya. Eh, ready to kabit na siya ngayon yan. Ayan, pakita ko sa inyo. Isang camera lang ang gamitin ko kasi wala na yung nagbibideo. Hawak ko yung camera. Ang pagkabit niya, yan, yung flat ang nandoon sa plastic. Yung magaspang na yan, yan ang nakaharap. Positive yun, yun. Okay lang din naman kung mabaliktad, malalaman mo yan kasi hindi yan gagana. Pagka baliktad ang kabit mo, hindi siya papipindot. Yung nangyari din sa akin yan ngayon lang. Ayaw siyang gumana, yung pala baliktad yung pagkakalagay ko. Kaya inulit ko ulit. Ayan. Okay na yan. Then, pindot, try mo lang pindutin. Yun, gumagana na. Okay, sige. Testing tayo. Nilagay ko yung remote sa dulo ng upuan. Tapos, isi-switch on natin yan. Nakita nyo, mawawala na yung blink-blink niya dyan. Sign na okay na yung ating battery ng remote. Okay, di ba? Okay. Yun lang, guys. Thank you.